Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa bawat paghinga ko, naririnig ko pa rin ang huling tinig mo. Parang bumabalik ang lahat ng gabing iniwan mo ako. At kahit lumipas na ang mga taon, hindi pa rin nabubura ang tanong sa isip ko. Bakit mo kailangang umalis nang walang paalam? Nagsimula ang lahat sa isang umaga sa baryo. Maagang gumigising ang mga kapitbahay. May amoy ng bagong lutong pandesal mula sa tindahan ni Aling Celia. At ang simoy ng hangin mula sa palayan. Dala ang alaala ng kabataan natin. Habang naglalakad ka papunta sa sakahan, dala mo ang lumang bag na regalo ko noong kaarawan mo. Ngunit sa likod ng mga ngiti mo, may lihim na tinatago ang mga mata mo. Isang lihim na hindi ko alam kung handa akong malaman. Kahit gaano tayo kalapit, may distansyang unti-unting lumalaki sa pagitan natin. Isang hapon, sa ilalim ng lumang punong mangga, dumating ka ng hindi inaasahan. Wala kang dalang anuman kundi isang sobre. At isang titig na hindi ko mawari kung galit ba o lungkot. Ibinigay mo yon sa akin nang walang salita. At bago ko pa mabuksan,
Tumalikod ka na at naglakad palayo.
Habang unti-unting nilalamon ka ng anino ng dapit-hapon. Mula noon, bawat tunog na kampana sa kapilya, parang paalala ng pagkawala mo. Bawat tawanan ng mga bata sa kalsada, nagiging masakit na alon na tumatama sa dibdib ko. Hanggang sa isang gabi, may kumatok sa pinto ko. Mahina, parang takot na marinig ng iba. At sa pagbukas ko, nandoon ang isang matandang babae na hindi ko kilala. Nakasuot siya ng kupas na saya at may bitbit na basket ng prutas. Pero hindi yon ang unang napansin ko. Kundi ang mga mata niya. Mga matang parang alam ang bawat sakit na tinatago ko. "Ako si Liza," mahina niyang sabi. "Kaibigan ng taong matagal mo nang hinahanap." Napako ako sa kinatatayuan ko. Parang huminto ang lahat ng tunog sa paligid. Tanging tibok ng puso ko ang naririnig ko. "Nasaan siya?" halos pabulong kong tanong. Pero ngumiti lang si Liza. Hindi ngiting masaya, kundi ngiting may mabigat na dala. Inaya niya akong maupo sa kahoy na bangko sa labas ng bahay. Iniabot ang basket na bitbit niya. May laman itong mangga, saging, at ilang pandesal. Pero may nakatago sa ilalim ng puting panyo. Isang lumang kuwaderno. Ang pabalat nito ay kupas na at may bakas ng tubig. Dahan-dahan ko itong kinuha. At pagdampi pa lang ng daliri ko sa pabalat, ramdam ko na ang bigat ng bawat pahina. "Sinabi niya na balang araw, kailangan mong mabasa yan," sabi ni Liza bago siya tumingin sa malayo. Parang may kinatatakutan siyang makitang papalapit. Binuksan ko ang unang pahina. At agad kong nakilala ang sulat kamay niya. Magaspang at medyo sabog ang tinta. Pero malinaw ang bawat salita. "Mahal, kung binabasa mo ito, ibig sabihin wala na ako sa tabi mo." Kinagat ko ang labi ko para pigilan ang pag-iyak.
Habang patuloy kong binabasa, ipinaliwanag niya na may matagal na siyang tinatagong dahilan. Bakit siya lumalayo? Hindi dahil nagbago ang puso niya, kundi dahil may mga taong hindi titigil hanggat hindi siya nawawala sa buhay ko. Mga taong may kinalaman sa nakaraan na pamilya niya. Sinabi niya kung paano, noong bata pa siya, nasangkot ang ama niya sa isang malaking utang. At nang mamatay ito, sa kanya ipinasalo ang responsibilidad. Ang mga taong ito ay hindi basta nagpapatawad. At nang malaman nilang mahal niya ako, ako raw ang magiging susunod na punteriya. Kaya bago pa mangyari iyon, pinili niyang lumayo. Tumigil ako sa pagbabasa. Kasi nanginginig na ang mga kamay ko. "Bakit ngayon mo lang dinala 'to?" Tanong ko kay Liza. Pero bago siya makasagot, may narinig kaming yabag mula sa kalsada. Mabibigat na yapak na palapit ng palapit. Hinawakan ni Liza ang kamay ko. Mahigpit, parang nagmamadali. "May mga bagay na hindi dapat marinig ng lahat. Kung gusto mong malaman ang buong kwento, sumama ka sa akin ngayon din." Nabaling ang tingin ko sa madilim na kalangitan. Malakas na ang hampas ng hangin. At ang mga dahon ng punong mangga ay tila nagbababala. Wala na akong oras para mag-isip. Isinara ko ang kuwaderno at isinuksok sa loob ng aking damit. Sumunod ako kay Liza palabas ng likod bahay. Dumaan kami sa makitid na daan sa gilid ng palayan. At habang naglalakad, naririnig ko ang tunog ng sapatos na sumusunod sa amin. Hindi ako makalingon. Pero ramdam ko ang malamig na titig mula sa dilim. Hanggang sa makarating kami sa isang lumang kubo. Malayo sa kabihasnan. Amoy lumang kahoy at usok na kahoy ang loob. Pinaupo niya ako sa isang bangko. At inilabas mula sa isang bowl ang isang lumang sobre. "Ito ang hindi niya naibigay sa'yo noon," sabi ni Liza. "Dahil dumating ang mga taong iyon bago siya makaalis." Dahan-dahan kong binuksan ang sobre. Nandoon ang isang litrato naming dalawa. Kuha sa pista ng baryo, may banderitas sa likod. Nakangiti siya habang hawak ang isang bulaklak. Pero sa likod ng litrato, may nakasulat na petsa at isang lugar. Isang lugar na hindi ko kilala. "Pumunta ka roon," sabi ni Liza. "Pero tandaan mo, hindi lahat na makikita mo ay gusto mong malaman." Napasandal ako sa dingding. Pinipilit intindihin ang lahat. Pero bago ko pa man masabi ang kahit ano, may kumalabog sa pinto ng kubo. Malakas, sunod-sunod, parang gigibain. Nagkatinginan kami ni Liza. At sa unang pagkakataon, nakita ko ang takot sa kanyang mga mata. Hindi takot para sa sarili niya, kundi para sa akin. "Magtago ka," bulong niya. "At huwag kang lalabas kahit anong marinig mo." Mabilis akong gumapang sa ilalim ng lamesa. Itinakip ang tela para hindi ako makita. At mula roon, narinig ko ang pinto na bumigay. Mga yabag na mabigat at marahas. At isang boses na malamig, walang emosyon. "Nasaan siya?" Hindi ko alam kung sino ang tinutukoy nila. Pero ramdam ko na ako iyon.
At sa bawat segundo, parang mas bumibigat ang hangin sa loob ng kubo. Hanggang sa may marinig akong isang bagay na nahulog sa sahig. Isang maliit na kahon na kahoy. Gumulong ito malapit sa lamesang pinagtataguan ko. Halos hindi ako huminga. Takot na baka mapansin ang kaunting galaw. Narinig ko ang mga yabag papalapit. Mabagal, mabigat, at sinamahan ng tunog ng bota na dumidiin sa kahoy na sahig. "Hindi mo siya maliligtas, Liza," malamig na sabi ng lalaki. Tila puno ng pananakot ang boses niya. Pero may halong kumpiyansa na alam niya ang hinahanap niya. Hindi sumagot si Liza. Ramdam ko lang ang mahinang paghinga niya. At ang kaluskos ng kanyang mga kamay na tila may hinahanap. Hanggang sa biglang, isang malakas na kalabog ang narinig ko. Parang may bumagsak na upuan. Sinundan ng impit na daing ng lalaki. "Tumakbo ka." Iyon ang huling salitang narinig ko mula kay Liza bago ko naramdaman ang kanyang kamay na mabilis na humila sa akin palabas sa kabilang pinto ng kubo. Humahampas ang malamig na hangin sa mukha ko habang tumatakbo kami sa dilim ng palayan. Tanging liwanag lang ay ang mahina at pilit na sinisilip na buwan mula sa makapal na ulap. Sa bawat hakbang, ramdam ko ang mabilis na tibok ng puso ko. At ang bigat ng kuwaderno sa dibdib ko. Tila sinasabi nitong kailangan kong makarating sa lugar na nasa litrato. Pagdating namin sa dulo ng palayan, huminto si Liza, humihingal at mahigpit na hinawakan ang aking mga balikat. "Pumunta ka roon, huwag kang liliko at huwag kang babalik sa baryo." Bulong niya habang tumitingin sa direksyon kung saan kami nanggaling. Tila inaasahan niyang may paparating pa. Gusto kong magtanong. Gusto kong malaman kung anong nangyayari sa kanya. Pero nakita ko ang kanyang mga mata. At alam kong wala na akong oras. Kaya tumakbo ako mag-isa. Dala ang larawan at ang lugar na nakasulat sa likod nito. Habang papalapit ako sa kalsadang patungo sa bayan, napansin ko ang isang lumang jeep na nakaparada. Walang driver, bukas ang pinto. At parang hinihintay ako. Pumasok ako sa loob. At sa sandaling iyon, naramdaman ko ang malamig na hangin na tila may dalang bulong. Hindi pa tapos ang lahat. Mula sa malayo, narinig ko ang tila papalapit na ingay ng makina. At sa dilim, may sumilay na dalawang pares na ilaw. Parang mga matang matagal nang nakabantay sa bawat galaw ko. Habang papalapit ang mga ilaw, napakapit ako sa litrato at sa kuwaderno. Parang iyon na lang ang tanging koneksyon ko sa kanya. Unti-unti kong naramdaman ang takot na humahalo sa pag-asa. Takot na baka totoo ang sinabi ni Liza. Na may mga bagay na mas mabuting hindi ko na malaman. Pero may apoy sa loob ko na ayaw sumuko. Pumasok sa jeep ang isang matandang driver. Hindi siya nagsalita. Tumango lang at pinaandar ang makina. Parang alam na niya kung saan ako pupunta. Habang umaandar kami, natanaw ko mula sa salamin ang ilaw ng mga sasakyang sumusunod. Papalapit ng papalapit. Pero hindi na ako lumingon muli. Sa bawat kilometro, pakiramdam ko ay mas lalo akong nalalapit sa sagot.
At mas lalo rin akong nalalapit sa panganib. Hanggang sa makita ko sa gilid ng kalsada ang karatula ng lugar na nakasulat sa likod ng litrato. Malabo na ang mga letra. Pero malinaw sa akin na ito na ang destinasyon. Huminto ang jeep sa harap ng isang lumang bahay na tila iniwan na ng panahon. Ang bintana ay sarado. At sa itaas ng pintuan, may nakaukit na pangalan na agad kong nakilala. Ang kanyang apelyido. Bumaba ako, dala ang kuwaderno at litrato. Habang papalapit sa pinto, ramdam ko ang mabigat na katahimikan ng paligid. Parang hinihintay ng hangin na may mangyari. Itinulak ko ang pinto. At sa loob, amoy ko agad ang halimuyak ng isang bagay na matagal ko nang kilala. Ang amoy ng kanyang pabango. Sa gitna ng madilim na sala, may nakaupong lalaki. Nakayuko, hawak ang isang lumang rosaryo. At nang marinig niya ang yabag ko, dahan-dahan siyang tumingin. At sa mga mata niya, nandoon ang lahat ng alaala na iniwan niya sa akin.